Bakit nga ako kusina ay ginawang barko? Ay, di na, napakayaman na. Ay, kusina ay ginawang barko. Ay, kusina, kusina ay ginawang barko.
Ay.
Ayun, puro na yun.
Malaking bus. Malaki aring bus na ari. Nga ngayon ka nakasakay ng gani.
Kaya, malaki ito.
Ha?
Oo, tayo nabibili.
Laki ng bus nito. Pagkakalaki na. Kaya ko nagkita ng ganito kalaki.
Ganito kalaking bus.
Dahil eh, hanggang doon.
Ano yon? Hanggang doon ano? May kusina pa.
Bibili ka rin ako yun.
May kusina pa eh. Kusina.
Ang tax yun?
Mm.
Ito yung bahay. Bahay na din ito. Diyos ko po.
Oo, gayan ang bus ngayon, parang bahay na.
1 hour later.
Ganito. Marimati po. Hindi ko maintindihan eh. Paano ang barko eh ginawang bahay? Ang bahay ginawang barko? Oo. Ay, di ka, kaya pumayag ng gayon. Ako tulog eh. Ay, ako tulog na tulog eh. Bakit ginawa ko ginawang bahay? Ang bahay eh, ginawang barko. Bakit pumayag yung si Kebo?
Babo.
Dadaon na nga.
Ako natulog eh. Hindi kanina gayon.
Nay, lumangoy na yung barko.
Pangit yung
Ay, bakit ginawang barko?
Oo.
Ay, bakit gayaan? Tubig na tubig yan.
Oo.
Bo.
Ate, oh, yun. Oh, kadami na.
Ang kusina nga ay ginawang barko.
Huwag niyong pasukin ang kusina ng iba.
Ay, kusina, kusina ay ginawang barko.
Ay, yaw, habol sa inyo yung may bahay eh.
Ay, pagkakayaman na ninyo pala. Ay, sobra na ang yaman eh. Ay, nagala ko ng barko eh, ang bahay.
Kayo humiga na. Ah, higa kayo.
Ay, bakit nga?
Kamay basta naalis ang bahay bigla.
Ay, ba't kayo pumayag ng gayon?
Ay, pumayag na ako. Gawa ng, ay, sila naman nagagastos eh.
Basta, ay saan ay pupunta ang inyong kusina? At
Yaw, galing sa kusina yung isang yan.
ginawang barko? Aba, ako na ngayon kita ng gayon.
Inay, tingnan.
Pinatugay na, ay saan naman kayo pupunta?
Tingnan. Ayan, ayan, ayan.
At kayo naglalagay ng...
Tingnan nyo, ayan ang kusina. Naging ano na, oh, ayan, oh.
Oo, sila po.
Oh, kita nyo. Aming kusina ay nakarating na nga dito.
Ay, ginawa yung... Ay, bakit nga ako kusina? Ay, ginawang barko. Ay, di napakayaman nga niyan. Napakayaman na. Aba, ay di ko akalain.
Nakapo, po muna kayo.
Ay, kusina ay ginawang barko eh.
Ayan.
Kasi po.
Inay tayo.
Doon ang daan.
Hindi dyan, inay.
Ay, di kayo.
Oy, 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 huwag niyo pasukin ang kusina ng iba.
Aba, pagkaka ano ito?
Huwag niyo pasukin ang kusina ng iba.
Po.
Ay, nila ng pakalaban na ng aking mga anak. Ng pakalaban na ng aking mga anak. Ay, bakit hindi nilalaban? Ah, ay napakayaman na. Ay, ikaw, ay kusina, ay ginawang barko. Aba. Tunay na tunay na.
Inay.
Napakayaman na.
Ako din eh.
Oh, ay, hinaman ko yun eh.
Masama ang gising nito. Inay, dito ate.
Ina, hindi to ate, tayo nakasakay sa barko.
Oh, hindi napakayaman na kayo.
Galing tayo Mindoro.
Sa barko pala, may nuno din.
Ay, kala mo eh.
Galing tayong Mindoro.
Bastos mo po.
Galing tayong Mindoro.
Ah, tayo ba?
Sumakay ng barko, eh, di ko naman paano.
Nasa kusina kayo.
Ako natutulog eh. Ako natutulog eh.
Tata, doon tayo.
Ha?
Tindahan.
Bili kayo.
O kayo bibili o tindahan.
Bili muna, bili. Sito, bili mo sito.
Ay, ako'y hirap.
Gusto niyo sito?
Hirap na hirap eh.
Sito.
Ice cream.
Bakit gayaan?
Ice cream.
Bakit pumayag na gayaan? Ang ginawang ang kusina ay ginawang barko.
Masama ay ang lahat ay ginawa. Hindi naman kusina lang naman eh.
Kaya nga ibig kong sabihin eh. Ay bakit nga ang kusina mo ginawang barko?
Nay! Ano?
Oh?
Ano?
Tinatanong kayo kung nasa speaker.
Yung bata yun.
Ito?
Ha?
Pier ito, pier. Ang sinakyan natin ay barko.
Galing Mindoro.
Na kayo ay galing Mindoro.
Ay bakit ang ganito kalaki?
Oo, naniwala na kayo.
Ano ang po?
Tama na yan.
Bakit ganito kalaki?